What's up mga kabukid? So for today's vlog mga kabukid, dito tayo ngayon ulit sa ating bakahan. So for today's vlog, papakita ko sa inyo kung ano yung mga pinapakain pa namin bukod sa damo lang na natural tsaka napier or napier pinapakain natin sa ating mga baka. So ito na si Liit, nagkukulit na naman. So mga kabukid, nagpapakain din pala kami ng tinatawag na
Itakbo mo na to dun, Joshua.
Ayun pa sa loob ng tricycle, oh.
Ano yun? Wala naman kaming dalang pera.
Mangga.
Yung isang buntis doon. Joshua, sige, anuhin mo na at itatakbo ko ito dun sa isa. Para hindi makakanda.
<laughs> Ayan na!
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate.
Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time.
Ito ng mga damo na yan mga kabukid, kaya yung mga times na pag tuyong-tuyo na yung mga damo, ayaw nilang kainin. Kaya kailangan sa loob ng 3 days mapakain na natin sila or may pakain natin sa kanila lahat yung mga damo.
Na-stuck yung gulong. Na-stuck sa gulong. Mga kabukid, dito na tayo sa ating mini rabbit tree. So ayan. Ito na yung ating mga alaga. So ito yung ating buck. So hindi ko pa siya napapangalanan. And siya. So siya ay 5 months na ngayon mga kabukid. So itong ating mga nasa baba is 4 months. So yan, 4 months to mga kabukid. Mga ito local NC lang to mga to. So yan. Ito yung ating local NC na isa, babae. Ito isa yung babae. And then ito yung isang lalaki. So ito may halo siyang Holland hop. So ito lalaki rin ito mga kabukid. So papakainin natin sila. Ito ang ating papakaing damo. So <clears throat> tinanggal ko yung kanilang pakainan mga kabukid kasi mas maganda na na ganito para mas madaling linisin. So yun. Yeah. Ang problema lang kapag nakalapag yung mga pagkain nila na ganyan. So tendency pag hinila nila, napupunta sa floor. So naiihian nila. Pero okay lang naman yun. Lagi naman natin nililinis yung kanilang kulungan mga kabukid. So yun, ito yung ating isa. Itong babae. So ayan. Okay, next one tayo. Ay! Ano ba na? So napapansin nyo mga kabukid, hindi tayo masyado nagtatambak ng maraming damo. Eh sabi ko nga sa inyo, eh, kada umaga, kada tanghali, ganyan, nililinisan natin, tinatanggal natin. Kasi natutuyo na rin agad yung mga yan mga kabukid. So hindi natin kailangan magtambak na magtambak ng marami. Hindi rin naman nila inuubos mga kabukid. So ayan. Mga damo na sila. So ano yan. Check natin kung may mga tubig. So yan. Meron na rin pala tayong mga nipple drinker mga kabukid. Kinabit natin nung nakaraan. So yan, medyo defective yung ating nabili nung nakaraan mga kabukid kasi nung pagkakabit ko sa kanila, siguro 2 weeks, yan, 2 weeks pa lang nagkaroon sila ng butas sa gilid. Ito ba yun? Hindi. So meron tayong mga nasira na ito. Ito yung isa. So kung nakikita nyo, ayun na, may butas na siya sa gilid. Hindi mag-focus. So yun, dito banda, dito. May butas na siya dyan. Kaya medyo marupok or defective yung ating nabili. Pero ox lang yun, nakapagpalit naman na tayo ng bago. So yan, kumakain na sila. Yung ating bibi, bigyan na natin ng pagkain. Yeah. <clears throat> Yan, pagkain yung ating mga bibi. Yeah. So ito yung nabili naming Pigpig na tinatawag namin dito. Ayan. 15 kilos ay, oh, 15 kilos namin siya nung nabili. So 5 piso lang sa isang kilo. Kasi kumbaga tatapon lang daw nila yan. Yung baga yan, oh, may nakikita niyo mga kabukid, may mga dumi na rin siya. So yan yung mga naiwan lang dun sa makina ng gilingan or kiskisan ng palay. Yan, binenta nila sa amin, binili namin sa kanila. So may mga itlog natin mga bibi. Waiting pa rin tayo. Yan, kumakain lang ating mga alaga. So yun, mga kabukid, maraming maraming salamat sa pagtutok ng ating vlog for today. So ito ang ating mga rabbit, eh, kailangan pa natin maghintay dun sa mga babae natin ng 2 months. So 6 months bago tayo mag-breed. So mahaba-haba pa. So meron pa tayong 2 months na hinihintay mga kabukid. Mahaba-haba pa yung ating hinihintay. So, okay lang yun eh. Sabi nga nila, takes time. Trust the process, sabi nga nila, di ba? So yan, ulit maraming maraming salamat sa mga nanonood and sa patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. And maraming maraming salamat pala kay Sir Magino Magsasaka. So Haring Abraham, salamat dahil ni-raid niya po yung aking YouTube. Salamat po ako, maraming maraming salamat po ulit sa inyo. So again mga kabukid, maraming maraming salamat sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan. Alam nyo na gagawin nyo. Like and subscribe lang po ang ating YouTube channel and don't forget to hit the notification bell for more exciting videos. Hanggang sa muli, paalam!